Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bumagal ang inflation rate ng bansa noong nagdaang buwan ng Oktubre. Sa pagtaya ng Philippine Statistics Authority o PSA, mula sa 5.3% noong Agosto, bumagal sa 4.9% ang galaw ng mga presyo ng bilihin noong nakaraang buwan. Kung ano-anong naging dahilan sa pagbabagong yan, tutukan sa report ni Nicole Lopez.
Matapos ang dalawang buwang pagbilis sa galaw ng inflation, bumagal ito ngayon sa datos na 4.9%. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang pagbagal sa galaw ng presyo ng mga bilihin noong Oktubre ay dahil sa mabagal ding pagtaas sa presyo ng pagkain. Ang 4.9% na datos ay mas mababa pa nga sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagitan ng 5.1% at 5.9% noong Oktubre. Noong Setyembre, naitala ang mataas na 6.1% na inflation rate at 5.3% naman noong Agosto. Bagaman bumagal na ang inflation rate, iniulat ng PSA na ang year-to-date na datos nito ay 6.4%, mataas pa rin sa target ng gobyerno sa pagitan ng 2 to 4%. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang magsisimula na ang partial operations ng Metro Manila Subway Project ng Department of Transportation bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos sa 2028. Inaasahan rin na makapagbibigay ito ng kaluwagan sa biyahe sa mga lugar na sasakupin ng ruta ng proyekto. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Target ng Department of Transportation o DOTR na maigulong ang partial operations ng Metro Manila Subway Project bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong 2028. Ayon kay DOTR Secretary Jaime Bautista, mabilis na ang paglarga na tinaguriang Project of the Century kasabay ng pagdating ng mga boring machine. Dagdag pa ng kalihim, inaasahang sa Pebrero ng susunod na taon ay magkakaroon na ng 6 na boring machine na mas magpapabilis pa sa usad ng proyekto. Magsisimula ang Metro Manila Subway sa Valenzuela pa Quezon City, Pasig, Makati hanggang sa NAIA Terminal 3 at Bicutan, at mula rito ay babiyahe ang subway sa North-South Commuter Railway at aabot hanggang sa Calamba. Samantala, target ng gobyerno ang full operation ng proyekto sa taong 2029. Nais na muling buhayin ng bagong talagang Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang Bureau of Agricultural Statistics sa bansa. Ito raw ay upang makatulong na mapalakas pa ang lokal na produksyon ng ating bansa at hindi na umasa sa importasyon na alinsunod din sa adhikain ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nais ng bagong talagang Agricultural Secretary na si Francis Tiu Laurel Jr. na muling buhayin ang Bureau of Agricultural Statistics sa bansa. Ayon kay Laurel, mahalaga ito upang may mapagbatayan ang DA na sectoral data at information sa pagbuo ng napapanahong polisiya para sa agri-sector. Dagdag pa ng kalihim, layo nitong gawing prioridad at mapalakas pa ang lokal na produksyon ng pagkain sa bansa maging ang modernisasyon ng agrikultura. Ang nasabing inisyatibo ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na babawasan ang importasyon, isecure ang supply sa pagkain at iahon ng milyong magsasaka at mangingisda mula sa kahirapan. Ipinunto rin ng bagong DA chief na kulang-kulang at hindi wasto ang mga datos ng ahensya kaugnay sa produksyon at demand sa sektor kung kaya nagnanais siya na buhayin ang BAS. Huling itinatag ang BAS sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Corazon Aquino noong 1987.
Sabay-sabay na nanumpa ang mga newly elected barangay officials ng BARMM na binubuo ng 63 na barangay. Samantala, ang lahat ng bagong nahalal ay isasailalim sa Barangay New Elected Officials Training para hindi mangapa sa kanilang tungkulin. Ang mga detalye tutukan sa report ni June Dimakutak.
Sabay na nanumpa ang mga nanalong SK and barangay officials ng SGA o Special Geographic Area ng BARMM na binubuo ng 63 barangays. Ginanap ang oath-taking ceremony na pinamunuan ni Chief Minister Alhaj Murad Ebrahim sa BARMM Compound, Cotabato City. Itinuturing na makasaysayan ang oath-taking ceremony na ito na pinakauna umano sa SGA BLGU officials simula ng opisyal na ma-turn over ang SGA 63 barangays sa Bangsamoro Government matapos ang plebisito noong Pebrero ng taong 2019. Sa pahayag mula kay MILG Minister Attorney Naguib Sinarimbo, ang lahat ng mga bagong nahalal sa barangays ng BARMM kasama na ang SGA ay sasailalim umano sa Barangay New Elected Officials Training upang hindi mangapa sa pinasok na tungkulin. Pangungunahan ito ng Provincial and City Offices ng Ministry of Interior and Local Government o MILG, habang ang SK officials naman ay dadaan sa mandatory training na pangungunahan ng Bangsamoro Youth Commission. Samantala, ang administrator naman ng SGA Development Authority na si Butch Malang ay may paalaala sa lahat ng mga nanalo sa SGA na ipairal ang moral governance na siyang leading advocacy ng BARMM. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Usapang panalo naman tayo dahil isang 24 anyos na lucky bettor ang nakakuha ng kanyang premyong halos 43 million pesos jackpot prize sa loto. Bukod sa kanya, isa pang maswerteng mananaya ang solo namang nakakuha ng 107 million pesos jackpot sa 645 Mega Lotto. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Instant milyonaryo ang isang 24 anyos na babaeng bettor makaraang makobra ang 42.9 million pesos na jackpot prize ng 645 Mega Lotto. Kinuha na ng maswerteng mananaya mula Pasig City ang kanyang panalo noong 17 pa ng Hulyo matapos mapukol ang winning combo na 31, 13, 10, 37, 34 at 18. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, umabot sa 42,900,615 pesos and 40 centavos ang inuwi ng Gen Z millionaire na naging habit na umano ang pagtaya sa loto mula noong siya'y tumungtong sa 20. Kwento niya sa PCSO, alaga ang mga numerong tinayaan niyang galing sa edad at birth dates ng kanyang mga kaanak. Tuwang-tuwa raw ang mother ng Gen Z dahil natupad ang pangarap na jackpot. Pero tiniyak na hindi na pinangalan ng winner na magiging savings muna ang pera dahil bata pa siya at marami pa umanong kaharapin sa buhay. Samantala sa pinakahuling update, isa ring solo bettor ang maswerte namang naka-jackpot ng mahigit sa 107 million pesos sa pinakahuling draw ng Mega Lotto kagabi. Nakuha niya ang winning combo na 13, 31, 16, 01, 25 at 10. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Itutuloy ng Department of Transportation ang naudlot na proyekto ng China sa Pilipinas sa tulong ng mga bansang Japan, South Korea at India. Kabilang sa nasabing proyekto ay ang Mindanao Railway Project, Philippine National Railway South Long Haul at ang Subic-Clark Railway. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Christian Manyo.
Target ng Department of Transportation na ipagpatuloy ang mga naudlot na proyekto na dapat ay popondohan ng China, partikular na ang mga natenga at hindi natuloy mula noong nagdaang administrasyon. Kabilang na ang Mindanao Railway Project, Philippine National Railways South Long Haul at ang Subic-Clark Railway. Sa forum na ginawa ng Economic Journalists Association of the Philippines, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na pinag-aaralan na ng DOTR na ipagpatuloy ang mga nasabing proyekto sa tulong ng Japan, South Korea o India sa pamamagitan ng Official Development Assistance. Bukod dito, ani Bautista, isa rin sa kanilang tinitignan na pagkukuhanan ng pondo ay ang General Appropriations Act o pondo ng pamahalaan sa mga susunod na taon. Matatandaan na una nang binawi ng DOTR sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ang kanilang loan request sa China noong nakaraang taon para sa tatlong malalaking proyekto. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Dinarayo ngayon at kinaaliwan ng mga residente at turista ang isang Christmas village sa probinsya ng Catanduanes. Ang iba't ibang bahay kasi sa bawat street ay nagpapakita ng kani-kanilang estilo sa pagpaparamdam ng Christmas season. Ang iba pang detalye sa report ni Ray Boton Jr.
Patok ngayon sa mga turista at mga Catanduano na dinadayong Christmas Village sa West Garden Subdivision, Phase 2 sa Barangay Bigaa sa Bayan ng Virac sa probinsya ng Catanduanes. Lahat ng residente sa 7 street sa nasabing subdivision ang nagpakita na kanya-kanyang estilo sa pailaw ngayong selebrasyon ng Pasko. Gawa rin ito sa mga recyclable materials ang ginamit sa mga Christmas tree at mga parol at pagpapaganda sa lugar. Sabay rin ang mga maliliwanag na pailaw sa lugar. Ang nasabing Christmas Village ay bukas alas 6 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi at isinagawa ang grand opening ng Nobyembre 4. May kanya-kanya namang tema ang mga kalsada sa lugar kung saan iba-ibang estilo sa paglalagay ng mga dekorasyon habang may naghihintay naman na cash prize sa mananalo sa Disyembre 15 ngayong taon. Mula sa kaunang-unang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Batan Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Itinaas ng Department of Budget and Management o DBM ang pondo ng hudikatura sa halos 58 billion pesos para sa susunod na taon. Mas mataas ito kumpara sa pondong 55 billion pesos ng nasabing sangay ngayong 2023. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Naglaan ang Department of Budget and Management ng halos 58 billion pesos sa hudikatura sa susunod na taon. Mas mataas ito kumpara sa halos 55 billion pesos na pondo ngayong 2023. Ayon kay DBM Secretary Amina Pangandaman, ito'y para sa mas epektibong pangangasiwa ng hustisya sa bansa. Sinisikap kasi anya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging mahusay at maaasahan ang pangangasiwa ng hustisya. Sabi ni Pangandaman, makatutulong ang karagdagang pondo para sa kinakailangang mga reforma sa hudikatura. Mula sa nasabing halaga, 27.6 billion pesos ang inilaan para sa adjudication program ng Supreme Court of the Philippines and the Lower Courts, Sandiganbayan, Court of Appeals at Court of Tax Appeals. Patuloy ding ipatutupad ng hudikatura ang Justice System Infrastructure Program na susuportahan ng 4.19 billion pesos na alokasyon sa capital outlays para sa konstruksyon, pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga Hall of Justice sa buong bansa. Mayroon ding higit 1 bilyong piso na nakalaan para sa Information and Communications Technology tulad ng Cyber Security Solutions, pag-renew ng security applications ng Supreme Court, pagpapabuti ng koneksyon at mga server ng data at pagbuo ng mga e-filing at e-service module sa ilalim ng Justice Sector Convergence Program. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman pagdating sa usapang showbiz. Nagpalitan na kasi ng matatamis na I do ang celebrity couple na sina Abby Viduya at ni Parañaque First District Councilor Jomari Yllana. Kailan nga ba ang kasal? Alamin ang iba pang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Ikinasal na ang celebrity couple na sina Jomari Yllana at Abby Viduya. Nagpalitan ang dalawa ng matamis na I do sa A Little White Chapel sa Las Vegas, Nevada nitong November 5. Ang dating sexy actress suot ang isang satin off-shoulder gown habang naka-black suit naman ang actor-politician. Kabilang sa mga dumalo ang anak ni Jomari kay Aiko Melendez na si Andre, na siya pa raw kumuha sa mga picture na ibinahagi ng bagong kasal. Kung matatandaan, last August, sa gitna ng kanilang trip sa Hong Kong, nag-propose si Jomari kay Abby Viduya o mas kilala bilang Priscilla Almeda. Ang dalawa napanood din noon sa 1992 film na Gwapings, The First Adventure, kung saan gumanap sila bilang Rochelle at Mike.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang muling pagbuhay ng Bureau of Agricultural Statistics o BSA sa bansa ng bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Jr. Malaking tulong ito sa sektor ng agrikultura upang mas mapadali at mabigyan ng wastong solusyon ang kinakaharap na isyu pagdating sa agrikultura, partikular na sa lokal na produksyon sa bansa, at magbigay rin ng tulong para sa ating mga kababayang magsasaka o mangingisda. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas magandang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.